Lumipat na. Lumipat sa isang kamay. Lumipat sa isang kamay. Ayan. Ito mga idol, muntik na itong mamatay nung nakaraang araw. Ayan o, may sugat siya sa liig. Ayan o. Pinalo ng isang inahin na may tahid. Kala ko mamatay. Inihipan ko yung ano, inihipan ko yung tuka niya. Ayun, naulian. Eh, sugat niya. Ayan o. <laughs> Yan, ayan, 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 ayan. Yan. Nabalatan yung ano niya, liig niya. Oh. Ayan o. Pero medyo magaling na ngayon. Naagapan ko lang siya, inihipan ko yung liig niya. Yun, naulian. Kala ko mamamatay na eh. Kasi nangisay na siya eh. Ayan, mabait yan. Oh, ayan, binababa ko na, ayaw pa rin oh. Oh. Ayaw umalis sa akin.